Walang Duterteng tatakbo sa pagkasenador. Yan po ang totoo. Nauna na pong binalita na ng si Sara Duterte na kuno nga ay tatlong Duterte ang tatakbo sa Senado noong mga nakaraang buwan. Yun ba ay kasinungalingan? Yun ba ay mind conditioning lang? Posible kasi ang sabi nila dito, ano mga netizens lalo na, yung plano na yun ay totoo daw talaga. Totoo yung plano na itong mga Duterte na tumakbo ng mga senador. Kaya lang kasi nakaramdam daw sila na mukhang tagilid, mukhang walang susuporta sa kanila dahil sa mabaho na sila sa mamamayan. Kasabay kasi na itong parating na election, sigurado daw po na lalabas yung lahat ng baho na itong mga Duterte. Kaya yon, naniguro na lang sila sa kanilang lugar sa Davao. Pero syempre may mga magcha-challenge sa kanila. So para sa mga taga Davao, siguro alam niyo ang totoo. Siguro karamihan sa inyo ay tinatakot, natatakot, 'di ba? Ganun eh. Or pwede ring sabihin na ang mga taga Davao ay talagang baluktot na ang kaisipan dahil nananatili ng mga taga-suporta nga natang si Digong. Magising po kayo, idilat niyo po ang mga mata niyo. Merong iba na kayang ibalik sa dati yung Davao na sinira ng mga Duterte. Yun, ang nangyari, tatakbo na lang daw sila dyan sa lugar nga nila sa Davao. Abay kung ano-anong posisyon, ano ho, yung isa ay kongresista, mayor, tsaka vice mayor, naku po, eto na. Wala naman sanang problema kung ilang pamilya or miyembro ng pamilya ang nasa mga posisyon ng sabay-sabay. Wala tayong problema rin dyan hanggat maayos ang kanilang pamumuno at hindi mga corrupt. Ang sinasabi ng mga netizens kasi, corrupt etong mga ito. Kaya talagang hindi po pwede. Talagang nakakatawa itong ganitong sitwasyon. Yan. Breaking news, Davao City Mayor Baste Duterte naghain na ng COC sa pagka-vice alkalde, vice mayor siya. Tatakbong vice mayor ni Digong at yung isa ay kongresista naman po. Aba, ito'y salungat na salungat sa pahayag siyempre netong si Tambaloslos, netong si Sara Duterte. So una pa lang, makikilala natin, ito yung justification na talagang manloloko, sinungaling, at fake news peddler nga daw etong si Tambaloslos. Yan po ang reaction ng mga netizens. Patuloy daw na maghahasik nga ng takot at lagim sa Davao etong mga ito. At syempre, patuloy din daw na magiging abala sa pagbulsa ng pondo ng taong bayan. Yan daw ang totoo eh. Yan ang nababasa natin sa comment section. Good luck!